Magandang araw mga ka-basic. Tara, palitan natin ang gauge light at park light si Angel. Let's go! Ito pala yung ipapalit natin mga ka-basic. Nabili ko lang ito sa Shopee. Ice blue pala yung kulay nito. Moonrising pala ang pangalan ng store nila. Moonrising baka naman. Ito pala yung ilaw niya guys, yung hindi ko pa siya napapalitan. Medyo pawala na rin yung ilaw niya. Kaya nag-decide na ako na bumili sa Shopee ng para dito. Tara mga ka-basic, kabit na natin. Fast forward ko na lang pala mga basics kasi masyadong mahaba eh. Yung dalawa pala ditong kasama ko mga basic, di nila alam na naka-video ako. Sorry guys, nakatago pala yung camera. Shoutout sa inyong dalawa, Paolo at Reggie. Kasama na sa content, haha. Pag nabuksan nyo na mga ka-basic, nandyan sa dulo yung hilain nyo lang yan mga ka-basic. Ayan, sa bandang kanan sa dulo. Ganun din sa kabila mga ka-basic, sa bandang kaliwa naman, bandang dulo rin naman. Hilain lang yan mga ka-basic. Tapos isasalpak nyo na yung ilaw. Sa part na yan mga ka-basic, nasalpak ko na pala. Hindi ko na na-videoan kasi walang hawak ng camera. Alright, ang ganda ng ilaw, di ba? Napaka-basic lang guys. Ano pang hinihintay natin? Tara, balikan natin. Same procedure pa rin mga ka-basic ang pagbalik natin. Fast forward ko na muna mga ka-basic. Let's go!
Last na tornilyo na pala ito mga ka-basic. Kine-check ko na lang pala kung maluwag. Siyempre papakita mo na sa camera. Alright, napaka-basic. Ito na pala yung result mga ka-basic after ko malagyan. O, di ba? Napakaangas. Huwag nyo kakalimutan mag-subscribe at click nyo na rin notification bell. Baka naman mga ka-basic, para updated kayo sa mga darating pa nating video. Mas lalong pumogi si Angel, no, di ba? Salamat sa mga nanood. Nasayang ko na naman yung oras nyo.